Hello guys, uwi na. Done na sa work. Ayan, ito yung Mubarakiya. Ayan. Broken time kasi ako ngayon, kaya uwi na ako. Let's go. Yan, video-video tayo, pauwi. Diretso ako ngayon sa school ni Taibon kasi sunduin ko siya bago ako uwi sa bahay. So, mag-uwi na tayo. Hindi pa pala ako uwi. Pupunta pa ako sa school ni Taibon. Sama tayo. Samahan niyo ako magsundo ni Taibon sa school. Yan, nagkabulol-bulol ako. Yan. Ang init ng panahon. Ang init-init. So, magpayong tayo. Yan, papunta pa ako sa bus stop. Mainit. Ayan, sige. Wala na kasi akong mabidyo kaya samahan niyo na lang ako papunta sa school ni Taibon. Sunduin natin siya bago ako uwi sa bahay. Ayan. Nagpayong si Akech. Tumawid ako sandali. Maraming sasakyan. Ayan, baka madali tayo. Ayan. Yan yung payong ko. Ito yung Mubarakiya. Ayan. So, ganon. O, diba? Ayan. Lagi niyo naman nakikita itong Mubarakiya kasi lagi kong napopost sa Facebook, sa YouTube, lahat-lahat. Ayan, so ngayon, ang init ng panahon. Ang init, wala pang bus. Ito na yung bus stop. Ayan, may bus na 15. Yan lagi kong sinasakyan pag di ko sunduin si Taibon. Pero ngayon, sunduin ko si Taibon. So, maghintay ako ng 999. So, wala pang 999. Ayan. Maghintay ako ng 999. Pero bago tayo uuwi or magsakay ng bus, dito muna tayo, pa-beauty-beauty muna tayo dito sa mga view. Ayan, may flowing dyan, oh. Ayan. Ito dito. Ayan, medyo nalaya na naman yung mga, ano, bulaklak. Ayan. Wala pang 999. So, maghintay tayo ng 999. Sayang yung 15, no? O, ayan. Pagsasakay kasi ako ng 15, malayo yan sa school ni Taibon. Wala pang bus. Tiniklop ko na yung payong ko kasi nandito ako sa may puno. So, ayan, hindi ako naarawan. Ayan. Wala pang 999. Sakay tayo ng 999. Baka ito 999 na to. Ayan, may 999 na dumating. Ayun na yung bus na 999. Yun ang sakyan ko para sunduin si Taibon. Bus muna ako.
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। आएगा दबा के उसे पकड़ेगा, ठीक है? इसके लिए मैं उसको पकड़ेगा।
Doon ako sa taas. Saka akyat ako sa taas. Kasi medyo malamig. Ayan. Dito ako. Alam. Ayan yung Pasko at saka ticket. Ito ang buhay sa Kuwait. Ayan. Yung bago pala di na sarado. Ayan o. Bukas siya. Ayan yung sa looban ng bus. Ayan, may AC dyan sa babaw. Kaya maganda dito sa taas kasi medyo malamig. Ayan, ito yung bus na araw-araw ko sinasakyan. Ayan. Ayan, araw-araw, walang ibang sasakyan kundi bus lang. Medyo mura kasi ito at saka may allowance kami na 15 KD para sa bus pass namin. So, libre ang araw-araw namin na pagbiyahe. Kasi yung duty ko minsan, may broken time. Ayan. Minsan rin may straight time. So, kailangan ng maraming pera pamasahe. Ayan. Ayan. Ayan yung stoplight. Ayan, dito sa Kuwait. Ayan yung mga buildings na mahaba-haba. May I love Kuwait dyan, oh. Ayan. O, diba? Nakita niyo? Ayan. Ayan, so manood muna kayo dyan habang di pa tayo nakarating sa school ni Taibon. Ayan. Ang beauty ng Kuwait. Ayan. Malapit na ako. Ayan, mga 5 minutes nandun na ako sa bus stop. Bababa na ako para mamaya di ako mahirapan na bababa habang naka-stop pa ang bus. Ayan. Baba na tayo. Hanap tayo ng may upuan dito. May mga available na upuan. Ayan, umupo ako dito sa harapan. Ayan. Malapit na.
Dito na ako sa bus stop. Baba na ako. Ayan ang bus na sinakyan ko. Bye! Ayun. Nandito na ako sa bus stop pala. Sandali, nahulog yung pantalon ko. Maluwag. <laughs> Lingon-lingon ako baka may tao. Sandali lang. Kasi nahulog yung pantalon ko. Sandali. Hilahin ko muna. Yan. So, mula dito sa bus stop, maglakad lang ako ng ilang minuto. 2 minutes lang. Ayan, ganun kalapit. Ayan. So, bago tayo pupunta doon, ipakita ko muna sa inyo yung mga lugar na malapit sa school ni Taibon. Ayan. Ayan, ito. Ayan siya dyan, palaruan yan. Yung nasa harap, palaruan. Ayan, may Ferris wheel, may mga laruan na parang peryahan siya. Ayan. So, ito yung daan. Pupunta doon. Ayan. So, dati, si Taibon malayo ang school niya. Doon banda sa may Salmiya. Lagi kong sinusundo. Hinatid siya doon pag di siya mahatid ng baba niya. Pero ngayon, nandito na kami sa malapitan. So, walking distance na lang mula sa bahay. Ayan. Pag sasakay ako ng 15 na bus, medyo malayo siya. Ang layo niya. Siguro mga 15 minutes ko siyang lakarin. Pero pag 999, 2 minutes, nandun na ako sa school. So, di ba? Ang diferensya, malayo. Pero pag uwi namin sa bahay, mga siguro 10 minutes na lang. Nandun na kami sa bahay. Ayan, magpayong lang kami pauwi. Lagi naman sinusundo siya ng baba niya, pero sabi ko ako na lang kasi malapitan lang din naman sa bahay. Ayan, malapit lang din sa bus stop. Tapos, itong Taibon nagrereklamo kasi matagal daw siyang sunduin ng baba niya. So, sobrang late na daw siya sunduin. So, gusto niya pagtapos ng school niya, uuwi siya kaagad. Oh. Pag ako kasi magsundo, 2 o'clock na sa bahay na kami. Pero ang baba niya, 2:30. Yan. 2:40, saka lang siya makarating ng bahay. O, di ba? Ang diferensya. So, ako na lang magsundo. Tama-tama din naman na uwi din ako sa bahay. Eh, kung 15 din naman, so maglakad din ako papunta sa bahay. Siguro mga 5 or 6, 7 minutes. So, dito, 10 minutes. So, hindi malayo yung diferensya. Yan yung school ni Taibon. Ayan, kita nyo. Ayan, wala. Di pa sila nagsilabasan. Ayan yung school nila. Parang old building, old house sila. Kaya ganon. Ayan. Hindi naman kagandahan. Pero sa looban yan, malaki yan. So, dito lang ako sa may tent, sa may parking, maghintay sa kanya kasi mainit doon pag magpunta ako.
Karaniwan doon ako sa may harap ko, naghihintay sa kanya. Kaso, eh wala pa eh. Labasan kasi nila 1:40 to 1:50, something like this. Depende sa oras na kailan sila lalabas. Eh ako ngayon, siguro mga 1:30 pa lang ng tanghali. So mga 10 to 20 minutes ako maghintay para maglabasan sila. So hintayin na lang natin sila mga ilang minuto, mga 10 to 20 minutes. Ito yung lugar na sa paligid ng school ni Taibon. Tingnan mo yung school nila. Hindi ba tulad sa ating school na sa labas pa lang ganda na tingnan. Sa kanila, yun, para lang ano, parang bahay lang, parang ano. Pero maganda daw yan sa loob, malaki. So, ganyan talaga. Mabuti na nga ngayon nalipat na siya dito sa malapitan. Kasi madali ko na lang siyang sunduin eh. O, di ba? Dati doon sa ano siya, sa may Salmiya, layo-layo pa, doon pa sa unahan sa city center. Sinundo ko naman siya dati. Napagod ako magsundo doon. Kasi malayo siya sa bus stop, hindi siya ganun kalapit. Hindi tulad dito ba 2 minutes. Ayun. 2 minutes lang nandito na. Doon, minsan pa magtaxi pa kami kasi siyempre yung bata sa aga-aga nagigising, tapos maglakad siya, napagod na siya. Pagdating sa school, di na siya makakonsentrate kasi napagod na siya sa kakalakad. So ang ginawa namin, magta-taxi kami. Ayun. Magta-taxi kami papunta doon. So pag uwi na lang namin, saka na mag bus. Pero minsan magtaxi din kasi kawawa naman yung bata. Lakad ng lakad, lakad ng lakad. Eh ako okay lang. Pero siya kawawa. Eh ako sanay naman ako mula bata pa, lakad ako ng lakad. Eh, yung school namin dati layo-layo naman sa ano namin, sa bahay namin. So lalakarin namin yun, tatakbuhin namin. O syempre yung anak ko hindi sanay sa lakad-lakad, hindi sanay sa malayo ang lakaran. Ayun. So madali siyang mapagod. Ayan. Yun ang pagkakaiba ng mga bata ngayon at saka bata noon. Ayan. So, hintayin na lang natin muna si Taibon. So, andito ako, lumipat ako ng pwesto kasi medyo mainit dito doon. Dito medyo mahangin. Ayan. So, dito tayo sa malapitan sa may building. Ayan. Ayan yung school nila Taibon sa gilid. Diba? So, malapit na silang magsilabasan. Ayan. Yung mga sasakyan na sa likod ko, naghihintay na yan sa kanilang mga estudyante. Yung mga ano dyan, estudyante. Ayan na mga estudyante, nagsilabasan na sila. Wait lang tayo, 1 minute. Ayan yung mga transport nila. Ayan yung mga naka-yellow na bus transport. Ayan si Taibon, ang layo-layo pa niya. Ayan.
Hello? Ayan. Hello? Ayan si Taibon. So, ayan, nasundo ko na si Taibon. Ayan. Taibon, bakit ka ganyan? Ayan. So, uwi na kami. Maglakad lang kami pauwi. Medyo malapit-lapit lang naman. Mga 10 minutes lang kami. Ayan. Taibon, mag-hi ka.
Hi.
Ayusin mo naman pag-hi.
But I just got home. But I just came out of school.
Even for hi, you cannot say hi.
Hi.
Ayan. Pagod daw siya sa school. So, ayan. Mag-uwi na kami. Thank you for watching. Bye. Bye. Bye-bye ka. Magbabay ka na kasi uwi na tayo.
Bye-bye.
Taibon. Pag lumingon ka, akin ka. Taibon, ba't ayaw mo lumingon?
I didn't hear you.
<laughs> Yeah, lalo ko. Ayaw niya lumingon. Mainit. Hindi siya mapasa akin kasi ayaw niyang lumingon. Mag-take two daw tayo. Take two tayo. Taibon, pag lumingon ka, akin ka. O, charot. <laughs> Lumingon agad-agad.
I walk fast.
Yeah, go. Lumingon man agad-agad. Oh. Pag lumingon ka, akin ka.
Yes.
<laughs> Yes, yes. Ang init. Tatawid muna kami. Bye-bye. Thank you for watching.